Hi guys! Good morning everyone! Welcome to my vlog! Ayan, welcome to my vlog. So guys, maganda pa po kayo sa umaga.
Silipin po muna natin ang cute naming bedroom. <laughs> So ayan mga guys, napapansin nyo yung iba naming collection ni Ate Aliyah dito sa loob ng bedroom. Color pink. Kasi nga mahilig po talaga ako sa kulay pink. Kaya pinanindigan talaga. <laughs> Syempre, todo effort. Ayan. Pinag-ipunan, pinaglaanan. Yung ibang collection dyan kay Ate Aliyah.
Oh my God.
At yung iba naman, matagal na collection na namin yan ni Ate Aliyah. At yung iba po naman ay bago pa lang. Ayan, mahilig talaga ako mangolekta. <laughs> Mangolekta ng ano. Syempre, anik-anik. <laughs> Ano ba yung anik-anik? Bagay-bagay. So, ayan. For example, may mga Hello Kitty collection kami. Yan. Yung iba naman kay Ate Aliyah. At yung iba naman, collection ko dyan. Pinagsama-sama na eh. No? Maliit lang po talaga yung bedroom namin.
Hi guys!
Surely box.
Welcome to my vlog! So guys, maganda pa po kayo sa umaga. Kasing ganda ko, charot. Ayan. Naku po, huwag ka nang kumontra. <laughs> Sumang-ayon ka na lang kay Nadine. So guys, huwag na natin patagalin pa to. At dahil dyan, alam mo, pag-uusapan natin, syempre yung mga anik-anik dito sa ating pamamahay. Syempre, unahin muna natin tong maliit na kwarto. Ayan, cute na kwarto. So guys, mapapansin nyo mamaya. Ayan, nagkakamali na tayo, nabubulol na tayo. Mapapansin nyo po mamaya, later lang. Halos lahat ng gamit namin dito sa kwarto, kulay pink. Papakita ko naman po sa inyo yan. Huwag kayong mag-alala.
So, ayan guys, ipasilip muna natin yung first batch.
Later lang po.
First batch talaga. <laughs> Meron pang ano yan ah, may second batch ba? Grabe ah. So guys, ito po yung mga anik-anik natin sa loob ng kwarto.
Natin to, meron tayong jewelry box. Homemade lang po yan ah. Ayan, <laughs> homemade ano. Nirecycle ko lang po tong salamin. Sira na talaga tong salamin pero ikinakit pa natin, di ba? Para hindi masayang. So, eto, kasi buo pa naman eh. Eto, meron tayong homemade. Homemade po yan ah. Kami rin po ang gumawa niyan. Ayan, bracelet, kulay pink. O, talagang pinanindigan eh, no? Pink lahat.
Oh my God.
May flower, may pag-gold pa eh, no? May ginto eh, no? Yan, meron tayong lagay ng mga ano dito, something whatever. <laughs> Ayan, something something. Eto naman, ito po yung, ano ba to? Stand phone. Rabbit style. O, di ba? Dalawa po yan. Teka lang. <laughs> Mukhang matatanggal pa yan. Dalawa. From Lazada yan, guys, ha. Manipis nga lang. Pwede dyan yung magagaang phone. Hindi pwede yung mabibigat. Kasi hindi siya high quality talaga. Ito yung project ni Ate Aliyah. Pink ha, grabe. Pink talaga, pinanindigan ng pink ha. So, eto naman yung photo frame. Ayan, ako po yan. Kasama ko yung mother ko. Ayan, pinakamamahal naming ina. Ayan, may bulak pa. Kulay pink talaga guys. Oh, pink yan ha. Eto po yung lagay natin ng mga gamot. Ayan, dami no. Diyos ko, hindi kaya masira yung kidney ko dyan. So guys, meron tayong ano, powder. Ano tong powder? <laughs> Ayan, face powder. Hindi pa ako tapos eh. Ayan, babe skin. Lagayan ng ano, ng bracelet. O, di ba? Ang ganda. Okay. So, eto yung ano eyeshadow. O, pink din. Pink din yan mga guys sa pink. Pink. <laughs> O, wag nang kukontra ha. So guys, eto may ano tayo, pa ball pen. Okay, ayan o. Kita nyo naman o. Oh, pink. Meron pa dito oh. Guys, stand phone. Pink din po yan ha. Teka, tabi muna natin. Madami eh.
What?
Okay. So, eto naman. Ayan. Pink din. May love pa, no? Eto, baso. O, diba? Kay Ate Aliyah to. Kay Ate Aliyah yung baso. Guys, eto, kay Ate Aliyah. Hello Kitty. May electric pan tayo. Matagal na to, pero hindi na gumagana. Ewan ko kung anong nasira dyan.
Oh my God.
Basta may <laughs> sira na yan, guys. So, eto naman, kay Ate Aliyah yan. Nilalagay sa mukha. Hindi ko alam kung ano yan. So, guys, meron tayo ditong ano, mga bato-bato. Ewan. Eto yung mga collection ni Ate Aliyah, oh. Hindi natin may bato pa dyan. Kulay pink. Bato ni Darna. Charot. Ayan, guys, oh. Diba? Oh, oh, oh. Kulay pink. Oh, basta, yan na yan. So, <laughs> guys, medyo magulo pa yung ating, ano, kama.
So guys, yung ibang collection, ayan, katulad ng tumbler, kulay pink din po yan.
Nauhaw ako, grabe. Guys, ang cute, diba? Kulay pink ang tumbler ko. Pati bracelet, pink. Pati blouse, pink. O, diba? Pinanindigan talaga yung <laughs> kulay pink na yan, ha. So, guys, meron tayong, dalawa na lang po ang natira. Ito po yung wallet. Pink, pink. Ito, Micaela to. Oh, yun, oh. Tama, Micaela. Tapos ito, wow, Micaela din po yan. At meron pa tayong kasamang suklay. Nawawala yung isa, guys. So, eto pa, meron tayong pangkamot. Pink. O, di ba? Pag nangangati yung likod natin, kakamutin. O, di ba? Pink. So, guys, eto pa ha. Eto, dala-dala ko to. Minsan, pag magpapa-check up ako, eto yung dala-dala ko. Tapos, ilalagay ko yung tumbler sa loob. Ayan, guys. So, pink. Tapos, ano ba yung laman nito? Siyempre, meron tayong, ano ba to? Wet, <laughs> wet, wet, wet tissue. Ayan. So, guys, may kasamang towel. Pink. O, diba? Kulay pink din po yung towel ko, guys. Talagang pink lahat. So, ayan. Ayan. <laughs> Parang hinubad to kanina. <laughs> Kulay pink, guys, oh. Ayan. Meron tayong mga blouse na pink din. Pero hindi na natin ipapakita kasi mahaba masyado yung video natin. So, guys, ito po. Ito naman yung lagay ng mga papeles, charot. Ayan, mga birth certificate, resume, lahat. Basta andito lahat yung mga ano natin. Yung mga kagamitan na napaka-importanteng bagay. Ayan. Ewan ko kung kulay pink din to kasi galing tong Hong Kong. Bigay po ng ating kapatid. Ayan. From Hong Kong yan. Ano to eh, eyeglasses with anti-radiation. Pero, anti-radiation pero sumasakit yung aking mata. So guys, ang bigat.
What?
Ito yung napaka-importante sa lahat. Ayan.
Oh yeah.
Talagang sinadya ko to, guys. Ito po yung cash money box. Andito lahat yung sekreto namin. O, huwag kayong maingay ha. Andito ang sekreto namin, mga resibo. Resibo ng utang, charot. Ayan. So, ito po yung aming cash money box. Kulay pink, nagandahan talaga ako dito. From TikTok Shop. Siyempre, guys, pag gusto niyo bumili ng ganito, sa TikTok Shop ko lang yan. Punta lang kayo sa account ko. Ayan. I-click niyo lang yung yellow basket, makikita niyo po yung cash money box. Dito nakatago yung mga sekreto natin, mga resibo. Resibo ng ano, mga utang. <laughs> Charot. So guys, walang laman yan, walang laman pera yan, kaya huwag niyo nang pag-interesan. Joke lang po. So guys, eto naman. May towel po tayo, pink. Kulay pink. Ayan. Ako lang gumagamit niyan. Ah, hindi pala. Dalawa kami ng partner ko. Ayan. Pink din eh, no? Pink lahat, guys. Sabi ko naman sa inyo, pink lahat. O, tiniklo pa eh, no? So guys, meron tayo ditong ano. Eto.
Ayan. Kaso hindi pink ha. Ito yung ginagamit namin pag walang kuryente for emergency po. Ang order ko talaga kulay pink pero ang binigay sa akin white. So, no choice. Tinanggap ko. <laughs> Wala tayong magagawa eh. So, importante may ilaw sa bahay or lampshade. For emergency lang po yan. Kasi nga, pagka brown out, di ba? Tsaka, ano, kailangan i-charge mo siya ng, naka-full charge para pag walang kuryente. So guys, meron tayong ano, so guys, meron pa tayong isang lampshade. Ayan. Ito naman, pag nalobat na yung isang ano, lampshade na with rechargeable, ito naman plug-in. So, hindi siya ma-open nang hindi nakasaksak.
Ito, ginagamit lang po namin to pag emergency. Ayan. Pag ayaw namin ng sobrang liwanag.
So guys, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana in-enjoy nyo ang pinakita kong video. Maraming maraming salamat po. Hope you enjoy. Please like and subscribe. Aliyah and Nadine Vlog po. Maraming salamat po. Bye-bye!